Bata! Matulog ka na! Anong oras na, bata? Gising ka pa rin? Gusto mo bang kunin kita? Ha, bata? Huwag nang matigas ang ulo! Matulog ka ng maaga. Kung ayaw mong kunin kita. Galit ako sa mga batang hindi natutulog sa tamang oras. Pinupuntahan ko, dinudukot ko, at dinadala sa malayo. Mga batang hindi sumusunod sa magulang. Nanggigigil ako dyan! Ikaw, bata, gusto mo bang dukutin ko yung mga mata mo? Ha, bata? Yan ang ginagawa ko sa mga batang pasaway na mahilig magpuyat. Kaya matulog ka na, bata. Huwag puro laro. Huwag magpuyat. Kung ayaw mong dukutin kita at kainin. Tulog na!